Mga ka-abroad, mga ka-abroad, umuulan na naman. Ang init-init kayo ng umaga hanggang tanghali ngayon. Ay umaambon, umaambon, umuulan. Malakas na naman ang ulan. Ayan oh. At tingnan natin kung tumutulo yung ating bubong na ano yun, pawid, hindi pawid. Sala-sala. Yung Psst! Baba dyan! Psst! Baba! Yung ano ng niyog, dahon ng niyog. Nako, binungkal mo na naman yan. Ay, nako, tumutulo nga. Diyos ko. Nako. Natulo, oh. Nagtutulo yung ating ano, bubong na sala-sala. Last week naman, nung tuloy-tuloy ang ulan, hindi tumutulo. Pero ngayon, kapag nainitan at biglang umulan, tumutulo. Yan ang nangyayari. Takpan natin, ako, sayang. Ay, magagato ang ating pulpulan. Nako. Lagyan na tayo nagkaroon ng pulpulan tapos masisira lang sa ulan. Ayan. Kaya meron tayong pantakip dito eh. Yan po ang problema mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad ng ano, ng bubong na gawa sa dahon ng niyog. Kapag ka mainit ay umaalsa yung mga ano, yung dahon. Kaya pag ulan, awang-awang yung pagitan. Pero pag dire-diretso naman ang ulan ay hindi naman siya basta-basta tumutulo. Kasi lapat-lapat yung mga dahon. Pero pag ganitong mainit sa umaga tapos biglang uulan sa hapon, ayan ang nangyayari oh. Ang mangyayari nito puro <laughs> ano yan. Puro ang tawag dito, tapal-tapal na yung bubong na yan. Ayan. Ganito ang panahon dito sa aming lugar. Sa umaga, biglang mainit, tapos parting hapon, walang babala, bigla na lang bubuhos ang ulan. Ayan. Olga. Ano yan, Olga? Ha?
Hindi mo binantayan yung mga kapatid mo, nawala tuloy. Nawala po yung ano ko, tatlong tuta na anak ni Alexa. Sabay-sabay na nawala kagabi. Hindi ko lang alam kung sumunod siguro dito sa inahin. Tapos hindi na nakabalik. Yan. Kapatid nito yung tatlong nawawalang tuta. Ito yung panganay sa magkakapatid, si Olga. Olga! Mababait itong mga aso na to. <laughs> Ay, madulas na naman ang mga daan. Kapag palaging ulan, madulas ito ang aming ano, daanan na ito, itong semento. Huwag kang dadaan sa gilid, lagi ka lang sa gitna, nako. Sigurado, sisimplang ang motor mo pagka sa gilid ka dumaan. Tapos, yung mga lupa naman, ay nako, grabe putik pagka maulan. At madulas din, napakadulas ng mga putik dito. Talagang minsan hindi kayanin ng motor. Kaya ang ginagawa, iniiwan na lang dito sa gilid yung mga motor. Tapos lalakarin na lang at papasok para hindi dumulas. Yan ang nangyayari. Ayan. Wala na yung ulan. Konti na lang. And yan, nangyari. Nabasa ang ating pulpulan. Nako, ito ang problema din sa ano. Kapag lupa lang yung ginawa mong pinakasahig, ay kinakaibot. Kinakaykay ng mga aso. Itong lupang ito ay ano, dapi. Daping puti na galing sa hinukay na balon na pag tumigas ay para ding semento. Yan. Nagtipid na tayo, hindi na natin sinemento itong ating flooring. Dahil wala na tayong budget, talagang kulang na kulang. Pero pasasaan ba't makakabawi rin tayo sa ating mga gastos. Ang dami nating pinagkakagastusan. Ito, yan, hinukay na naman ng mga aso na yan. Araw-araw ko na itong binalik. Tapos kakalkalin na naman yan. Napakatitigas ng ulo ng mga aso na yan. Oh.
Ayan, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, ganito. Ganito ang style dito sa aming lugar. Normal na araw na ito, normal na ganito na ang nangyayari araw-araw. Halos isang linggo na itong ganito. Mainit sa umaga hanggang tanghali, tapos biglang uulan sa pahapon. Ang siste ay marami ang nagkakaroon ng trangkaso kasi nga init ulan. Kaya ingat-ingat po, huwag magpapabasa, lalong-lalo na kapag galing sa initan. So maraming salamat sa panonood, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. See you sa mga susunod pa nating mga videos. Bye-bye.